Yo! Hello, hello! Kumusta, kumusta na kayo? Tama ba yung itsura natin para sa inyo? Charot. <laughs> Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi, at hindi magsasawang sabihin sa inyo na kung <laughs> bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, baka naman mag-subscribe ka na kasi libre lang po yan. At pakalibang na rin yung bell na yun sa baba para lagi kang updated kung may mga imamarites ako sa inyo. Ayan, and sa mga kachurpang ko, mga ka-pawn shop ko dyan, guys, thank you sa uh, non-stop supporting me na kahit nagkanda halo-halo na itong aking channel. Ayan, so napansin niyo naman, ang dami ko nang sinishare about sa mga celebrities. At ayun, at nandyan pa rin kayo na sumusuporta sa akin. Sana, uh, an anong sandak, ayan. So in Ilocano, an anong sandak, pagtiyagaan nyo na muna ako. Ayan, kung nagkanda halo-halo na. And yeah, hindi pa rin ako uh, tumitigil na mag-share ng mga about sa mga jewelry, sanla update. Ayan, kung may mga sinishare ako na murang bilihan, legit na bilihan ng mga alahas, mag-share pa rin ako, gagawa pa rin ako ng video para sa inyo kahit, uh, yun nga, kung ano-ano na yung napapanood nyo <laughs> dito sa aking channel na to. Kaya keep on watching till the end. Sanla update tayo kay Palawan Pawnshop. Okay! Hello! Welcome back to our vlog! So, diretso na tayo kasi baka magagalit na naman kayo dyan. Ang dami ko pang daldal. Eh, bakit hindi ko na idiretso kung magkaano na ang sanla update? Ganon. <laughs> Yun yung gusto nyo. Sabihin ko na agad yung presyo and then bye-bye and that's it. <laughs> Wag, wag ganon. Hintayin nyo muna akong mag-explain. Ayun. So, disclaimer lang, lahat ng aking sinishare sa inyo na mga sanla update at saka kung ano-ano pa is Uh, ako lang po yun, okay? Hindi ako affiliate sa mga uh, pawn shop kasi baka may mga nanonood dyan na mga staff ng mga pawn shop. At isa pa is yung mga pawn shop is hindi sila nagbibigay ng appraisal rate per gram, ha? Hindi yung baka pupunta kayo sa mga pawn shop is manuti pawn shop, ti eighteen carats, yung mga ganyan. <laughs> Like, magkano ang pawn shop ng twenty-one carats, ganun. Baka nagagano-ganon kayo doon. Wala po. Kailangan po may mga jewelry kayo na ipapa-appraise nyo, ganun. And then, ibibigay nila yung Uh, price ng mga alahas nyo. And then, bahala na kayong mag-compute sa uh, weight ng mga alahas nyo para makuha nyo yung uh, per gram sa kanila. Ganun po yun, okay? So, let's proceed na. Ito po ang resibo, patunay. Ayan. This one is uh, dalawang carats ulit ang aking uh, isi-share sa inyo, pero mababa na ito. Okay? So, may uh, nakaka-disappoint Uh, may nakaka-disappoint akong experience na i-share ko sa inyo. Maybe na-experience nyo na rin, kaya wag na kayong mag-complain na uh, bakit ganito ganyan ang kuha nila sa mga alahas nyo. Kasi po ako rin na-experience ko po yun. Kaya ako gino na lang para i-share ko, pakita ko sa inyo talaga na nangyayari din sa akin. Okay, so uh, this one is Uh, look at this. This one is tama naman na fourteen carats. fourteen carats ito na half eternity ito and diamond siya, okay? Diamond siya. Pero, grabe. Nandito ako sa bahay. Pagpasensya nyo na yung background. Nagising yung mga manok sa aking bunganga. Charot. <laughs> Sumasabay na naman sila, kaya tuloy na natin ito kasi naumpisan na. Sige pa, sige pa, tilaok pa. Anyamot tay nga manok aya. Pang ilang taon na ito na vlog ko, may manok pa rin sa background. Ano, once na nandito ako sa bahay. Nakakaloka. Ayon, sinagot pa. Ayan, sige pa. Mm-hmm. Yung may-ari dyan tumatawa. Ayan, so this one is uh, two point six grams siya. Alam nyo ba kung magkano ang sanla, sanla nito? With diamonds ito ha. Kaya yan yung sinasabi ko sa inyo na once na pag nandito ka sa ating sariling bayan, Pilipinas kong minamahal, go for a solid gold. Ayan. Ayan ang sanla niya, two point six siya, and this one is a seven thousand. seven thousand, kala mo, mataas yung kuha kasi diamond siya. Hindi po. Parang nababawasan pa nga eh. So, magkano yan? two point six, seven thousand. I-divide natin siya. So, ang lumalabas na per gram. Manok, please! <laughs> Manok, please! Wait. Mag-vlog muna ako kasi mainit ngayon. So, nakabukas lang yung pintuan. <laughs> Kaya naririnig nyo ang lakas-lakas. And yung gamit natin is ang lakas ng pick-up niya talaga. And wala akong lapel. Charot lapel. <laughs> Wala akong mic. Ayan, so seven thousand divided by two point six, two thousand six hundred ninety-two pesos ang per gram ng fourteen carats. Ewan ko kung nandito na ba yung presyo ng diamond. Although, uh, alam naman nila na diamond yun. Pero eto talaga. So, comment down below kung same lang rin ba sa inyo yung fourteen carats niyo with diamond. Kung uh, two thousand six hundred ninety-two din ba ang lumalabas na per gram, okay? So, yan ang sanla ko ng uh, fourteen carats. Oh, ginaw ko siya para may maipakita ko sa inyo, okay? Sinanla natin. Pero syempre, sa taas ng mga ginto ngayon, mas uh, lalong tubusin natin yung mga sinanla natin. Kasi, mas mura kung tutubusin natin yung mga pinonshop natin kaysa naman bibili ka ng brand new. Super duper lugi ka, O M G. Ayan. Okay, so next is, dito ako nawindang mga kapawn shop ko kasi, uh, eto siya, look at this.
Oh. Okay. Itong alahas na ito is fourteen carats siya. fourteen carats ito and kompleto, kompleto may mga stamp yan and so on. And this one is Italy gold. And usually, yung mga ginto ng mga Italy is fourteen carats mostly and eighteen carats. Bihira kang makakita ng twelve carats or sa akin, hindi pa ako nakakita ng Italy gold ng stamp niya is twelve carats. Wala pa akong uh, nakita pero meron daw mangilan-ngilan. But mostly talaga na ginto ng Italy is fourteen carats and eighteen carats. So this one is fourteen carats talaga yung stamp niya. Pero tingnan nyo yung appraisal, appraisal ni staff. Okay, tingnan nyo yan. Ayan siya. So this one is eight grams, eight grams, and then nakalagay pa talaga, nilagay din naman niya na Italy siya kasi ang laki ng stamp niya na Italy gold. Pero ang appraisal niya dito is twelve carats. O M G. Italy siya, pero appraisal niya na nilagay niya is twelve carats, although ang stamp niya is fourteen carats. Kaya yan yung sinasabi ko sa inyo na depende po talaga sa mga appraiser. Yung uh, pagtitest nila sa mga alahas natin. Hindi ka pwedeng makipag-argue or, or makipag-ano kasi trabaho nila yon. Okay? So, it happens talaga, hindi lang sa inyo, sa akin din, na ganito nga, mostly yung nababasa ko na yung twenty-two carats nyo, ginawang eighteen carats, yung eighteen carats nyo, ginawa na fourteen, yung twenty-two carats nyo, ginawa na uh, twenty-one, or yung twenty-four is ginawa na uh, twenty-two, ganun po yun. Okay? So, napakasakit, kaya kailangan tubusin natin ito very soon. Okay, so bali, ang i-update ko sa inyo is twelve carats na. Hindi na siya fourteen na solid gold. Kasi yung kanina is fourteen with dia sana, pero uh, I'm not sure kung may presyo yung diamond. So this one is twelve carats naman siya. Wait. So itong uh, twelve carats na to is uh, seven thousand, I know, seventeen thousand. Ayan siya. Bakit hindi ano? seven thousand, seventeen, seventeen thousand seven hundred pesos. So, i-divide mo yung eight uh, grams. So, ang lumalabas na uh, uh, per gram ng twelve carats is two thousand two hundred twelve. So, not bad. Mataas, mataas, mataas ang Sanla update ngayon ng twelve carats naman. So, two thousand two hundred twelve. But of course, yung alahas ko is binili ko yon, binili ko yon, binili ko yon, ulit-ulitin ko na binili ko yon na fourteen carats at binayaran ko yon as fourteen carats, okay? Hindi siya twelve carats. Pero gino ko lang sa inyo para maipakita ko talaga na nararanasan ko rin yung nararanasan nyo na yung mga alahas nyo is, uh, bumaba yung, uh, carats nung dinala, dinala nyo sa pawn shop, ganon. So, if I were you, pag na-experience nyo na ganon, kasi depende nga, paulit-ulit na depende talaga yan sa nakaupo doon na mag-a-appraise ng mga alahas natin. Dalhin nyo and then try nyo sa mga iba't ibang branch para hanggang sa makuha nyo yung tama, sa ma-, tamang presyo, tamang carats, ganon, okay? So, tubusin, tubusin natin. And yeah, yan lang muna ang aking, uh, sanla update sa inyo. Very disappointed ako sa fourteen. Ano? Kasi tapos fourteen, fourteen carats, tapos bihira talaga yung fourteen carats na, ay, uh, twelve carats na Italy, di po ba? <laughs> Italy siya, nilagay doon lahat. Ayun, kahit search nyo yan, uh, Italy gold. twelve carats, bihira yan. Uh, fourteen mostly. At saka napakasakit para sa akin kasi nga, uh, binili ko yun fourteen carats. Presyo na fourteen carats, hindi twelve carats. So, super duper lugi a catch pag ganon. So, yeah. Comment down below sa mga naka-experience gaya nung akin and then yung mga sanla update nyo about sa fourteen and twelve kung, uh, pareho lang ba sa atin or maybe mas mataas sa inyo or mas mababa. Ayan, lagi kong sinasabi sa inyo na hindi po tayo magkakapareho or kahit hindi yung tayo, yung mga nag-a-appraise, yung mga nagtatrabaho sa mga pawn shop, ganun po yun. So, bye-bye! That's it for today's vlog. Thanks for watching and God bless. You know the drill. Kung hindi ka pa nakasubscribe at sana hindi ka nag-skip ng ads. Kung may ads man ako, charot. Bye!